Hindi po magiging matagumpay ang caravan naming idinadaos sa Pilipinas kung hindi po sa pakikipagtulungan ng lahat ng ahensya ng pamahalaan. Sa utos po ng ating Pangulong Bongbong Marcos na ibaba ang serbisyo ng gobyerno sa tao. Ito naman po ay tahasang pagkalinga sa mamamayang Pilipino, lalo na sa mga resettlement sites. Sa ngalan po ng aking boss, si GM Joven Tai, kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng ahensyang narito. Wala pong forever na mahirap sa taong nagsusumikap. Magandang buhay po sa ating lahat!